Higit limampu pa nating kababayan ang nakatawid na sa Rafah Crossing sa Gaza, habang ang Israel pumayag na raw sa apat na oras na tigil putukan araw-araw. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Sa gitna ng patuloy pa ring gera ng Israel at Hamas, sabi ng Amerika, pumayag ng Israel sa apat na oras na ceasefire kada araw. Mag-uumpisa na raw yan ngayong araw.
We understand that Israel will begin to implement four-hour pauses in areas of northern Gaza each day, with an announcement to be made three hours beforehand. Now, we've been told by the Israelis that there will be no military operations in these areas over the duration of the pause, and that this process is starting today.
Magagamit daw ang ceasefire para sa humanitarian aid at pagbibigay oras sa Hamas na pakawalan ang higit dalawang daang hostages, kabilang ang nasa sampung Amerikano na gusto na ring mapalaya ng White House. Pero habang wala pang anunsyo ng ceasefire mula sa Israel, tuloy lang ang pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Gaza. Hindi na malaman ng mga evacuee kung saan sila pupunta. Kaya ang mga nasa norte, naglakad na pa Southern Gaza, matakasan lang ang putukan. Sa ngayon kasi, lampas sampung libo na ang nasasawi sa Gaza. Karamihan sa mga yan, mga bata at kababaihan. Mamayang hapon naman, inaasahang makakauwi na sa Pilipinas ang unang batch ng mga kababayan nating nakatawid sa Rafah Crossing. Pero tatlumpu't anim lang silang darating dahil may ilang nagpaiwan muna sa Egypt. Masaya namang ibinahagi ni Pangulong Bongbong Marcos na fifty-six pa nating kababayan ang nakatawid na ng Rafah Crossing ngayong araw. Sa kabuuan, nasa ninety-eight na sa one hundred thirty-seven na nagpaparepatriate ang nakatawid na sa border. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.